Miss, ano ba naman? Teka lang nga, diyan ka nga lang muna. Okay. Inumaga na nga kami. Dinada. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh, dinedire-diretso namin to. Wala namang bahay dito eh. Uy, miss. Hindi naman kita pwedeng pabayaan na lang. Uwi na lang kaya kita. Whew. Ba naman, ma'am? Bigat mo naman. Uy! Uy! Ba naman?
Tulong! Tulungan niyo po ako mga kapitbahay!
Uy, uy, saglit lang, saglit lang. Nagdala ako ng malinis na damit tsaka onting pagkain mo.
Anong ginawa mo sa akin? Pinagsamantala mo ako, no? Hayop ka! Ang bawal!
Oh, mm, teka lang, teka lang. Eriko! Eriko! Eriko!
Siya po! Siya po yung gumulong sa akin.
Sigurado ka ba na siya yun?
Siya po.
Pinagsasabi mo, ano nangyayari?
Huwag ka na magsalita. Doon ka na magpaliwanag sa barangay hall. Tara!
Ay, ano? Wala akong ginagawa, ma'am. Ano ba?
<laughs> Ano nangyari sa bebe ko?
Hindi. Bad sila. Ito ka lang sa akin.
Bebe ko? Asawa mo ba yan? We, bantayan mo yan. Pinagsamantalahan ako niyan.
Te, ano nagsasabi mo? Lasing na lasing ka kagabi. Pasalamat ka nga inuwi ka niya sa bahay, kundi baka saan ka na nakita eh.
Babae ito. Babae. Ito.
Be, sino to?
Hindi. Ah, ano eh. Pasahero ko. Hindi ko naman pwedeng iwan. Lasing na lasing. Nangangamoy siya. Ano ba naman? Hindi ako marunong magtanggal ng damit ng babae. Pwede tulungan mo na lang ako.
Wait lang, check ko lang. Baka may... Eto, to, to. Kasya naman siguro sa kanya to. Uh, be, kindly get some warm water na lang. Ako nang bahala magpalit sa kanya.
Thank you, thank you. Warm water. Okay, got it, got it.
Pero, wala na ako sa plot.
Siyempre! Punong-puno na yung suka yung damit mo. Ako ang naghubad at ako pa ang naglaban ng damit mo. Pasalamat ka. Paano ko ba gagawin to? Kakashower ko lang. So dirty. Deep talaga. Be, sorry, be. Oh my God.
Ate, saglit lang to. Oh my God. Oh, shit. Oh, Pao.
Eh, gano'n naman pala eh. Kasalanan mo rin pala. Pinahamak mo pa si Dave. Eh, ang bait-bait nito sa barangay namin. Matulungin pa. Kaya ako nag... Kaya ako nagtataka ako eh.
Ganun po ba? Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Akala ko kasi.
Be, siguraduhin mo muna na tamang hinala ka. Uwi-uwi ka lasing eh. Alam mo kababayan mong tao, tanga ka. Pasalamat ka na nga lang, si Dave ang nakapulot sa'yo. Baka mamaya niyan, baka saan ka na pinulot.
Eh, huwag ka nang magalit. Okay lang, huwag ka nang magalit.
Eh, hindi.
Pasensya na po. Pasensya na po ulit sa inyong lahat. Pasensya na, kuya. Pasensya na, Kap. Hindi ko po sinasadya. Sana mapatawad niyo po ako.
Okay lang, okay lang, Nika. Wala namang naagabyado. Okay lang.
Pasensya ka, Kap. Pasensya ka po. Te, hindi ka bet ng babe ko. Hindi yan sumisisi ng perlas.
Eh, kung gano'n naman pala, eh di malinis naman pala ang konsensya ni Dave. Eh, pero Nika, ah, sa ganyang sitwasyon, mas mabuting mag-ingat ka sa mga kilos at iniisip mo. Kasi hindi biro yung bintang mo.
Alam mo, Kap, tama ka. Te, mahal ako ni Dave. At alam kong mahal niya din ang mga kapwa niya. Nika, alam mo, naiintindihan ko kung bakit ka natatakot. Total, nandito na din naman tayo ngayon. Ah, ah shit. Mag-propose ako.
Oh my God.
Ha? Anong ibig sabihin mo, Besh?
God. Oh my God. May, oh my God, may singsing ka.
Ah. Ah, come on, mano.
Ano ba?
Kailangan, kailangan, kailangan.
May singsing ka na eh.
Kailangan. Bebe ko, sa, sa nangyari ngayon, napatunayan ko na ikaw yung gusto kong makasama habang buhay. Dave, will you marry me?
Hindi mo na tinatanong dapat yan, Ian eh. Oo naman, yes. Yes, baby, yes. <laughs> Naman. Ganun.
Eh, aba, mukhang ang barangay hall na napili ninyo para maging saksi sa bagong kabanata ng buhay nyo, ha? Damn! Congratulations sa inyong dalawa.